So ito ngayon, no, uh, tayo uh, magpapanday, no, at uh, pilitin natin na matapos kagad to dahil uh, uh, ano no, sunod-sunod daming uh, trabaho na dumarating. So ngayon, no, ito na, kawawa naman tong mga <laughs> tiya ko, uh, at uh, nakatiwangwang yung uh, kanilang uh, pinapatayong bahay. So ito yung araw, no, na uh, magtatrabaho tayo dito sa bahay. Uh, itong uh, bahay na giniba, kailangan natin na uh, mapatayo kagad to, no? Dahil uh, gahol na tayo sa panahon, no? So samahan niyo kami at uh, tayo magpapanday ng uh, bahay ngayon, no?
Oh, mabigat pala, no? At ito na. At uh, kawawa naman tong uh, dalawa kong tiya, no? Kita po ninyo. Oh, magkasama na sila dito uh, nag-aabang sa atin, no? At ayan, uh, magpupunas ng yero yung isa kong tiya, no? At yung isa naman ay patingin-tingin, ha? At uh, siya yung nagmamando sa ating uh, ginagawa at uh, siya yung nagbibigay ng mga instruction kung anong klaseng bahay ang ating itatayo. At ito na nga, ano, turo-turo siya uh, kung ayan, uh, ganoon daw ang kanyang uh, sinasabi, no? At uh, doon at itatayo dito, ayan, kanyang kalaki. So siya po ang nagmamando, no, dahil nga may sarili siyang uh, bahay mismo. At uh, yung isa naman na tiya ko ay siya naman na itong uh, pinapatayuan natin ng bahay, no, dahil uh, kanya-kanya silang bahay. Pero itong isa uh, may sarili na siyang bahay at uh, marunong din siyang magpanday-panday, no? At uh, kahit papano ay nakakabuo rin siya ng sarili niyang bahay. Pero itong nag-iisa namang itong tiya ko na ito ay walang kaalam-alam to magpanday ng bahay niya. At kaya lang niyang itong uh, yero niya na pupunasan, pupunasan. So ayan, nagbibigay pa rin ng instruction yung ating isang uh, tiya, no? At uh, hindi naman to uh, katakataka dahil nga siyempre maya-maya at uh, magdadatingan na yung kanyang mga pamangkin at uh, tayo ay tutulungan dito para may tayo natin kaagad tong ating uh, pinapatayong bahay, no? Dahil gahol na tayo sa oras, dami nating ginagawa. Pero ito, no, dahil nga magkasunod tayong inabutan ng uh, hindi magandang uh, ng pangyayari, no? Unang-una, yung aking pinsan ang uh, namatay. Pangalawa, itong aking tiyuhin. So hindi namin naasikaso itong pabahay na ito at nakatiwangwang na, na ng dalawang linggo itong uh, pinapatayong bahay na ito. Palibasa, no, ay uh, marami naman kami mamaya, no, at uh, magdadatingan ngayon yung mga tutulong sa ating uh, dito ay uh, unti-unti itong uh, makikita kung anong progresibo, no. So ayan, at uh, tinatanggalan natin yung forma, no, ng ating puting dahil uh, meron na tayong puting. Ito'y papatayo natin sa pamamagitan lang ng kahoy, no, na poste at uh, ang kanyang dingding ay hollow blocks, no. At uh,
So ito na, at uh, dumating na unti-unti ang ating mga reinforcement. Ayan na, at sukat na, sukat dito, sukat doon. Ayan, at uh, sumukat po kami ng laki ng bahay nito ay sixteen by seventeen, no? Pahaba nito ay seventeen. Ang Ang laki naman nito ay sixteen feet, no? So ayan, at uh, dumating na rin yung ating mga ibang karpintero at tulong-tulong na rin, no? Ayan. At uh, makikita natin ang iba pang mga karpintero na magdadatingan dito. At ito na nga, at uh, unti-unti na ta yung mayat maya ay may papatayo na natin tong ano, itong bahay na ito. Ito po ay uh, bahay na gawang uh, pamusti ay kahoy lang at uh, idingdingan natin ng hollow blocks, no? At uh, para makikita naman yung uh, itsura ng bahay, no, na nagbago naman dahil dating sawali lang ang dingding nito, ngayon ay magkakaroon ng hollow blocks. So ayan po, at uh, marating na rin yung uh, mga kasamahan at uh, ito, no, unti nang uh, dumadami ng dumadami yung trabaho dito. Kaya
So lahat ng poste nakatayo na, no? At uh, magiging uh, monitor type streamline siya, no? Papunta doon. So uh, ganyan na po yung uh, kanyang uh, position. Uh, hindi naman concrete ang uh, kanyang poste, kahoy lang, pero hollow blocks yung uh, kanyang dingding.
So yan yung uh, ano no, uh, update sa pagtayo ng uh, poste niya. So pag uh, naglagay kami sa taas, uh, i-update ko ulit, no? Dahil uh, wala tayong cameraman. Ha? Wala tayong cameraman at uh, yan po, at uh, mag-update tayo maya maya. So ayan ha, no? At uh, magkakaroon ng uh, streamline, no? Uh, iba-iba ang tawag, may uh, streamline at saka meron uh, monitor type. So ito na yung uh, bagong ano, uh, bagong uh, bahay. So So yan, uh, gagawin namin itong uh, sa harap na pamakuha ng yero dahil uh, sa likod, no, ipapasilip ko sa inyo yung uh, ating uh, likuran, no. At uh, ito na yung uh, bagong transform, no, ng uh, ating uh, ginagawa, no. At uh, unti-unti na rin uh, may progresibo, no. So yan po, at uh, kompleto na yung uh, pamakuha ng yero dito. Yan po, nakikita po ninyo, pamakuha ng yero. So maring uh, mamaya-maya siguro makapagbubong tayo, no. At uh, yan yung uh, panibagong uh, update natin dito sa ginagawa, no. So uh, ito ay uh, kahoy lang ang poste niya, pero ang dingding niya ay magpapile tayo ng hollow blocks hanggang itaas, no. At uh, madalas uh, ito yung pinakamabilis na pagpapatayo ng bahay, no. Hindi na konkreto yung uh, ano uh, least budget, no, dahil nga siyempre uh, yung tiya ko eh hindi naman ganong ano, no, dahil nag-iisa lang yan. So okay na sa kanya at uh, maramdaman lang niya na uh, may ano, no, may nag-transform din yung kanyang uh, pabahay, no. So yan po, at uh, aakyat na naman kami uli dyan at uh, maglalagay kami ng uh, panibagong uh, pamakuha ng yero dyan sa harap, no, dahil itong uh, area natin na ito ay uh, likod dito, no. At uh, tinitingnan ko lang, no, pinapakita ko lang yung uh, progresibo ng ating uh, ginagawa dito. So yan na po yung uh, ano, no, unti-unting uh, progresibo niya.
At uh, sana ay uh, makapagbubong uh, tayo dahil uh, siyempre umuulan-ulan na, no? Pagdating uh, ng hapon ay umuulan, kaya kailangan natin makapagbubong kagad dahil uh, masisira yung uh, kahoy, no, kung uh, hindi tayo makapagbubong kagad.
So ayan na, no, at uh, umakyat ng isa sa kasama namin, pero maya-maya aakyat na rin ako dyan at uh, magkakaroon na ng uh, pamakuan dito sa harap, no, at ang uh, magiging uh, monitor type.
So yan po, at uh, kami ay uh, aakyat na naman.
Sa ibang tawag nito ay streamline, no, at uh, monitor type sa ibang uh, ano naman. At ayan na, at uh, umakyat na ako. Maya-maya bababa na rin ako at uh, hindi ko na kaya yung init, no, dahil uh, mahina na ako sa init. Ah. Ayan, no, at uh, lalagay na. At uh, madali lang ito dahil uh, siyempre tatlo kami gumagawa, apat pa nga eh, dahil nga meron taga-abot ng kahoy, may taga-abot ng yero, may taga-abot ng pako, mag-aabot ng lagare. So yan, mabilis na mabilis lang yan at uh, makikita po ninyo at maya-maya magbububong na kami dito. So ayan po, at uh, talagang uh, painit na ng painit yung araw, no? Ayan na, uh, painit na ng painit ang araw. Halos hindi na natin makayanan yung init ng araw. O, kikita ninyo kung gaano nakainit yung araw. Ayan po, at uh, maglalagay na, ilalagay na rin itong kahoy na ito. Ayan. At uh, konting sipat-sipat, konting tingin-tingin, no? Dahil nga konting sukat-sukat. Ayan po. At uh, kailangan magiging pulido. Ayan, dumating na naman yung nakapula, no? Ayan, nadagdagan na, na naman kami. Parami na naman kami ng parami, no? Ayan. So, ganun po dito. At may bayanihan pa dito sa aming sa probinsya, no? Hindi kagaya sa uh, ibang lugar na wala pang uh, bayanihan. Kailangan kung magpapatayo ka ng bahay, dapat may budget ka. Dito, nagkakaroon pa ng bayanihan, no? Dahil nga siyempre, itong tiya ko, matanda na ito. So, kawawa naman at nandiyan naman yung uh, mga pamangkin. So, ito, tulong-tulong na lang dahil nga de, walang pera, no? Walang perang uh, pambayad sa karpintero, walang pambayad sa uh, mga mason. So, kami-kami lang, no? At uh, tingin-tingin at uh, yung iba na naaawa at tumutulong. So, ayan, no? At uh, malapit na tayong uh, makapaglagay ng pamakuan, no? At uh, mabilis lang to pag uh, yero na ang ilalagay dahil uh, ano, uh, uh, kumpleto naman yung uh, ating uh, mga kahoy, no? Porque ang uh, ginagamit natin mga kahoy dyan eh, yung pinaglumaan na rin dahil uh, hindi na natin kailangan pang bumili, pwede pa naman pwede pang uh, magamit ito. Kaya ito at uh, inilalagay na namin.
So yan na, at uh, bumaba na tayo. Uh, hindi na natin kaya yung uh, init, no? Hindi na tayo pwedeng makipagsapalaran ng uh, makipagsabayan sa init. So yan po, no? At uh, konti-konti na lang ay uh, kikita na yung uh, progresibo, no? Kikita po ninyo yung uh, mga nagpapanday, no? At uh, napakatibay. Yung isa wala pang sombrero, no?
Wow.
Ang paulyang? Yan. Oh, dito magkakaroon ng uh, lalagay tayo ng uh, uh, pintuan, no? Ito yung uh, pasukan. So magkakaroon ng uh, dalawang kwarto, no? Uh, yan yung uh, konti-konti na lang, no? Ay uh, makapagbubong na tayo.
Yan.
So ito na, no, at uh, may bubong na, halos uh, nakakalahati na at uh, patuloy nating uh, nilalagyan ng bubong. So ang sukat po ng uh, ating yero, no, ay eight. Uh, kaya kami ay nagdugtong. Uh, the, ang uh, binalik rin na yero itong uh, kanyang uh, dating yero, no. At uh, pininturan lang ng uh, uh, may ano at uh, mga butas-butas lang at uh, niretouch sa uh, gawa ng uh, kakulangan ng budget, no. Yun rin ang uh, ano, so, mga alam naman natin na yung lumang uh, yero ay uh, matitibay, no. Ginawa natin, uh, pininturahan ng uh, primer para magmukhang bago, no. At uh, yan na nga, at uh, pinagdugtong natin yung uh, kanyang mga yero dahil uh, ang sukat nito ay sixteen, no. So magdugtong tayo ng uh, dalawang yero, no, na o di eight. So ayan po, at uh, unti-unti na nating uh, nakikita at uh, nasisilip yung uh, progresibo ng ating ginagawa at uh, konti-konti na lang ay uh, matatapos na itong bubungan dahil uh, tuwing hapon ay nagkakaroon ng pag-uulan dito. So masisira kaagad ang uh, kahoy kung hindi natin uh, mabubungan kaagad ito, no? Kaya kailangan nating uh, mabubong kaagad itong uh, mga uh, ano na ito, bubong na ito, no? Kahit uh, matagal na ta kahit matagal pa tayong makapag-pile uh, ng hollow blocks, basta importante uh, mauuna natin na magkaroon ng bubong, no? At uh, yan ang uh, pinaka-importante dyan. Uh, yan na po, at uh, nakikita na natin ang uh, kanyang bubong.
So, maring pwedeng tapusin yan, maring hindi tapusin. Pero papabukas natin.
Abangan.
Malima na lang.
Plaster nga sa kam. Hindi plaster tabi. Kanu kata
Ah, mama. Buka guntingan.
Ba? Mana tanda kenapa disuruh?
Hindi guntingan.
Di pagawang itu apa?
Di naman, hindi siya bentuk barang.
Di, kenapa? Para mo pe? Para tinggal ke kurang. Sige, bapak ka.
Oo nga naman buwa. Ito kaninya, mau kan? Mau katanya, kan isa mo na to puasa. Mo kata may magagana. Oh, ito.
Amba. Dua ampun. Dengan dia mau mainin.
Baik, manubo.
Baik, manubo.
Ano yung ko pa ini?
So, lima Yung kulang sa ating uh, yero. Pero meron namang uh, pwede natin uh, ano, pagdugtong-dugtungin dahil uh, otso lahat yung uh, natitira na yero. Yung uh, kailangan natin ay G. So tingnan na lang natin kung anong diskarte uh, bukas. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no, huwag pakalimutan mag-subscribe, hit na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update, no, sa ating mga ginagawa, no. At uh, meron tayong F B account, so papalo naman sa mga hindi pa nakapalo sa akin, Benjie Kanakan. Salamat po, salamat.
Ito kami kang gagabot kini. Daga pa sa mo kama.
Kabila may limang uh, yero pa na ano, kinapos tayo. So meron naman tayong uh, ibang solusyon dahil uh, yung uh, yero na ginamit, uh, dating yero dito, yun rin ang ginamit at uh, pininturahan lang yung ibabaw, sa ilalim hindi na rin pininturahan. So ito po yung uh, update sa ating uh, ano no, pinapatayong uh, bahay, no. So yan na yung uh, progressive na development ng ating uh, ginagawa. Nakikita po ninyo, no? At uh, ito magkakaroon siya ng uh, uh, hollow blocks ang dingding nito, no, palibot, no. At uh, papailan natin ang hollow blocks to, no. Kikita po ninyo. So ito na lang yung uh, kulang diyan na hindi pa nabubungan. Bali lima yung uh, yero uh, kailangan natin na G Gs. Pero otso lang yung natira sa yero natin, kaya tayo magpuputol ng uh, ano, magpuputol ng yero, no. At uh, yan po, at uh, update update na lang tayo sa ating ano, dahil uh, wala tayong cameraman na magkakamera sa atin. So bibigay na lang tayo ng mga update update, no, sa development ng ating uh, ano uh, ginagawang uh, pag-construct dito. So kagaya nito, no, uh, bibigay ako sa inyo ng uh, update at uh, susunod na update natin ay uh, yung uh, magdidingding na tayo. Yan po, magandang umaga po, magandang umaga sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, Biyahe ni Benjie. So huwag pa kalimutan uh, mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. So maraming maraming salamat. Meron din tayong uh, ina-upload sa F B account ko, no, Benjie Kanakan. So sa mga hindi pa po nakapag-follow sa atin, pwede po kayong uh, sumadya at uh, mag-follow sa ating uh, F B account. Uh, maraming salamat at sa mga share ninyo, Mga likes ninyo, malaking tulong po sa ating uh, channel yung uh, inyong uh, share and like. Salamat, salamat.